Oh, walang iya kinagat. Ayan, kagat na.
Oo, ito ko ba? Hindi mo nakakabit.
Grabe, ano ba?
Sabit na dalawa.
Eh, ano yan? Hindi mo nagagamutin yan? May ilang beses ka na nakagat ng cobra? Yung sa tansya mo?
Apat.
Talagang kagat ng cobra?
Oo. Lula din naman ano ba?
<laughs>
Yung pinakamalaking nahuli ko nasa apat na kilo. Nung nabubuhay pa yung si Dante, yung namimili talaga ng cobra.
Hmm.
Nakagat ako. Walang hiya ng laki aba. <laughs> Ay, kanda ko. Nangingimi, nangingimi.
Bukod pa yung kagat na kagat ng sawa, no?
Hmm.
<laughs>
Ah, yung sawa, eh, walang problema sawa. Hanggang ngayon nga, oh, buo pa ang kuko ko eh. Pero naubos yung kuko niya, kuya. Nabunga nga eh. Paghalit ko, ubos ang daliri, aba.
Walang... Ayan po si Master Boris, oh. Walang iya yun.
Ano?
Ah. Oh, wala.
Ano? Ano?
Walang...
Ayan, niluwa na ito.
Oh, oh, oh.
Totally.
Ay, ano yun? Ay, itlog, ano?
Ayan, libo ko na dalawang.
May itlog pa ba?
Tama-tama.
Wala niyo, Master Boris.
Wala na. Pato.
Ha?
Pato.
Pato yung ina? Oh, walang iya kinagat. Kinagat, oh. Ayan, kagat na.
Oo, ito ko ba? Hindi mo nakakabit.
Grabe, ano ba?
Sabit na dalawa.
Eh, ano yan? Hindi mo nagagamutin yan?
Dikit mo.
Dikit mo, dikit mo.
Ayan po, kabit.
Ayan, dalawa, dikit.
Ayan, tinitiris. Sabi niya.
Ayan, ayan, tinitiris, dikit.
<laughs> Oo nga, ano. Kagat ng cobra. Putang.
Burlawin na yan.
Ay, wala na. Ganun lang. Wala nang gamot yan.
Pero,
Ano yung ginagamot mo dyan?
Mamaya, kung gagamot, di wala. Ano, medyo.
matindi yung puta ng ano,
Update pa.
Abdi yan.
Walang ipin eh.
Ay, putang ina yun. Master Boris, aba, tibay ba?
Deng. Deng, send mo sa akin sa messenger, Deng. Hindi
Hindi nga.
Aba, ah. Oh. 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 Oh.
Nadila, nadila, oh.
Oh. Oh. Oh. Oh. Aba, toyo.
Ano? Oh, aba?
Uy! Pinagtitripan lang ni Kuya ano eh.
Oo, nilalaro lang ni Boris siya. Kapatid niya yun eh. Siya pinakapanganay sa lahat dyan eh.
Cobra King!
Wait, no! No!
Ano ka ba? Ano ka ba?
Takot nang magpatuka ba? <laughs> Hindi, baka matuka na naman eh. No? Kalululo lang oh.
<laughs> Tartada mo to. Okay kayo ma.
<laughs> Ah, ate, okay ka na. Sabi mo lang kung okay ka na. Sisistensya na to.
Sariwa-sariwa, no?
Ha?
Sariwa-sariwa ba?
Baho ba?
<laughs>
Bagong luno eh.
Iba talaga ba? Ay po, Master Boris.
Huwag mo ilalapit sa akin, ha?
Hindi. Kuha ba ako?
<laughs>
Baka kamukha ko na cobra. <laughs>